Haggard na, haggard. Riyadh. Hello, Riyadh. Yan, naka-charge na. Yan, live tayo dito sa King Khalid International Airport sa Riyadh. So, pauwi na tayo ng Pilipinas. And dito na tayo sa boarding natin sa Gate 26. So, yan. So, marami ng pagbabago dito guys sa immigration. Sobrang bilis na lang yung immigration dito ngayon. Unlike before na bagong pasok ko dito ay naku, yung linya na yan, abutin ka ng isang oras, dalawang oras dyan. Yan. So ngayon, salute to immigration sa Riyadh. Sobrang bilis na. Sa lahat ng immigration ngayon dito, ang bilis-bilis na. 10 hours, 7 minutes. Dami Pilipino dito, puro Pilipino halos yung mga daan, na naman.
So guys, this video, ditong clip na to, pauwi na ako ng Cagayan de Oro. Nasa Manila na ako, then pauwi na ako, dire-diretso na ako, pauwi na ako ng Cagayan de Oro.
Yan, yung bagahe ko. Wow, Cebu Pacific.
So ito yung nangyari sa baggage ko guys.
Ayan oh. Ayan oh. Basag na basag. From Jizan, Saudi Arabia to Riyadh, Riyadh to Manila, walang problema. Pagdating dito sa Manila to Cagayan, grabe oh. Ayan oh. Grabe yung ano nila. Lupit sila mag-handle ng baggage.
Yan, tingnan mo kuya, di ba?
So sa clip na to, sinend ko to sa travel agent ko na kung saan ako kumuha ng
Parang kutsilyo na. Imposible namang mawasak to agad kung hindi ganun.
ticket pauwi ng Cagayan de Oro.
Yung Riyadh ko nga, Riyadh to Manila, 9 hours and 25 minutes yung biyahe.
So nasa Saudi pa lang ako, nag-book na ako ng ticket para dire-diretso na yung flight ko kasi nakakapagod naman kung dyan pa ako matulog sa Maynila.
Wala namang ganito. Sobrang kinis pa ng maleta ko doon. Tapos pagdating ko sa Manila to Riyadh, grabe.
So ayan, nireport ko sa kanya, sinabit ko sa kanya yung video, yung ticketing agent ko.
Grabe ginawa nila sa maleta ko. Mumurahin, oo, pero matibay ito.
Kaibigan ko lang din, kakilala ko lang din.
Kasi tela eh, walang hindi rin yan. Tingnan mo.
So hindi na ako nagreklamo sa mismong company sa Cebu Pacific kasi sobrang hassle talaga.
Parang inano nila ng kutsilyo. Parang may kukunin sila sa loob.
Tsaka it takes time talaga na hindi naman yan unang beses na nangyari.
Ewan ko ba, hindi ko na-check yung gamit ko. Tinatagalan
Kaya pinapasa Diyos ko na lang. Thank you guys! Maraming salamat sa panonood.